Kilala nyo ba guys yung artista na ito? Yung napaka dog lover pala na tao na ito. Pati yung asawa niya napakabait. Nakita kami dito sa may park. Yan. Siya di
Oops, sit, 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 sit.
Probinsyano.
Kala siguro inaaway yung ano, <laughs> inaaway yung maliit.
Bango-bango. Hi, Jor! Hi, Chanel!
Kaupo lang, napagod sila.
What's happening?
<laughs>
Bagong ligo.
We love you po. Grabe, oh. Tuwang-tuwa siya.
Parang ngayon lang nagkita, ilang araw.
I love you, though. I know. I missed you. We didn't see you for a long time.
Oh, so parang 2 weeks.
Uhaw, si baby.
2 weeks na.
Baby, mabango. Ito rin medyo. Friday ang ligo niya.
Thank you, ate.
Thank you. Can we might see Winnie. Bye, baby.
Okay, bye.
Sino nga yung pangalan nun? Sa probinsyano. Sa probinsyano ba ngayon yan?
Aray mo! Sakit ang puto mo!
Sit, sit. Sit, sit, sit. Oh, Bo.
Oy!
Up, sit, sit. Ay, Bo, layo kay Bo, kay galit si Bo. Nabito parang pulis yun sa dati.
General nga, general. Nandyan pa siya. Sa probinsyano ah. Nandyan pa siya eh.
Di siya general sa ano, sa may kulungan.
Oo. Oo.
Parang sa
Ang dami siyang role basta general.
<laughs>